Good morning po. Magpapatuka po tayo ng manok. Matapang katiksas. Ayaw lumaban itong kaber. Ayan po yung aking dalawang kaber na babae. Daig nung hiraw na Texas. Ayan. Dito po naman tayo dadako sa aking mga nakakulong. Madami na namang sukal. Ayan po ang aking nakakulong. Isang sisiw na maliit, natira sa 7 sisiw. At mag-asawa din po ito ah. At ito po yung aking sobrang unas na kaber. Naglulumpatan pa kayo, ay kayo bibigyan. Matatapon ang pagkain. Walang tubig na naman.
Nasaan kaya si Ulikba? Yan po ay kabir. Kabir po yan. Parehong tandang. Yan po ay mga may lahi. Texas at Ulikba. Oh. Yan po ang aking nakakulong ay isang sisiw na natira sa pitong magkakapatid. Kinain ng pusa. Ulikba din po yun. Ayan. Bakit kayo na may nasunod sa akin? Sinulo na ni Texas yung pakain. Ayan, yun po pala yung aking ulikba, oh. Tirik, tik, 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 tik. Tirik, tik. Yan, ulikba po yan. Buong katawan ay itim. Tuka, palong, katawan at legs. Araw-araw, 1 kilo sa 11 manok. Hindi po tayo makapagparami ng manok. Ang itlog ay kinakain ng aso, ang sisiw kinakain ng pusa. Mga dayuhang pusa. Ayan po yung aking ulikba, oh. Yan. Kapag ka po nagkakapistihan ng manok, dito po sa amin ay maraming nakakaligtas dahil ako po ay may lahing ulikba. Yan.
Nang dumating po yung aking anak, nung nakaraang pista, nagkarne po kami ng ulikba. Talaga pong ang karne niya ay iba. Ito po namang dilaw ay may lahing Texas. Daig yung aking kaber. Muli, hanggang dito na lamang po. Nagpakain po lang tayo ng manok. At magwawalis po uli si Kamading. Ingat po tayo. Uso po ngayon ang sipon, ubo. At sa panahong mag-aamihanin na. Ingat po tayo palagi. I love you all.